Mapa-artista man o celebrities ay hindi ligtas sa mga isyu ng kalusugan. Narito ang mga Pinoy celebrity na may diabetes. The Philippines Showbiz List presents mga artista at celebrity na may diabetes. Sam Milby. Kamakailan na nag-post si Sam Milby para magbahagi ng personal health update at isiniwalat niya na siya ay na-diagnose na may type two diabetes. Makikita sa ipinost na larawan ang kanyang blood sugar glucose test kit na may nakasulat na five hundred twenty-five milligrams per deciliter. Sa caption, ipinaliwanag ni Sam sa kabila ng pagsasarang-alang sa kanyang sarili na isang malusog na tao na walang family history ng kondisyon. Siya ay na-diagnose noong twenty twenty-three. Binalikan niya ang kanyang lifestyle, binanggit ang kawalan niya ng hilig sa matatamis at bihirang pagkonsumo ng junk foods, at ipinahayag ang kanyang pagnanais na sana ay nagpakonsulta siya sa doktor na mas maaga noong pre-diabetic pa lamang siya. Tinapos niya ang caption sa pamamagitan ng paghikayat sa kanyang fans and followers na maging maingat sa sariling kalusugan at huwag baliwalain ang mga posibleng sintomas. Binigyang diin din ni Sam ang kanyang sariling karanasan na palaging uhaw at madalas na pag-ihi. Binanggit niya ang kahalagahan ng regular na pagpapacheck up upang maagapan ang anumang isyong pangkalusugan ng mas maaga. Gary Valenciano. Walang katulad si Mister Pure Energy Gary Valenciano dahil ilang beses na siyang nakaligtas sa kamatayan at tinatawag na isang living miracle ng kanyang mga doktor. Siya ay na-diagnose na may type one diabetes mula pa noong fourteen years old, nakaligtas sa maraming hypoglycemia episodes at isa ring cardiac bypass at kidney cancer survivor. Ang mga taong may type one diabetes tulad ni Gary ay hindi na nakakapag-produce ng insulin ang pancreas. Sa isang webinar noong September twenty twenty-two, nagbahagi si Gary sa kung ano ang pakiramdam ng paglaki na may sakit at kung aling mga interbensyon ang pinakamahusay na nagtrabaho sa pamamahala nito. Ayon sa kanya, lagpas seven hundred ang kanyang sugar level nang madiagnose siya na ang normal ay dapat nasa eighty to one hundred twenty lamang. Ipinahayag ni Gary kung gaano kahirap para sa kanya na subaybayan ang kanyang blood sugar nung wala pang finger prick test. Nang magkaroon na ng finger pricking, ikinuwento niya kung gaano ito kasakit na umabot pa sa punto na nagkakakalyo na ang kanyang mga daliri. Hanggang sa pinayuhan siya ng kapwa O P M singer na si Ogie Alcasid sa konsepto ng continuous glucose monitoring device na nakatulong sa diabetic na anak ni Ogie na si Sarah Alcasid. Meryll Soriano. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Meryll sa Instagram ang kanyang karanasan noon sa pagbubuntis sa edad na thirty-eight.
Sinabihan raw siya ng kanyang doktor na sa edad niyang yon ay delikado at mahirap na mabuntis. Sa kanyang anim hanggang pitong buwang pagbubuntis, nakuha ni Meryll ang gestational diabetes na nangangahulugang four times a day ng glucose test, four times a day ng insulin shots at ang pag-iwas sa mga pagkaing matatamis tulad ng desserts hanggang sa siya ay manganak. Sinabi ni Meryll dahil doon, nag-ehersisyo siya ng four to five times a week at healthy food intake at baby yoga hanggat kaya niya. Mona Alawi. Ang kapatid ni Ivana Alawi na si Mona ay na-diagnose na may type one diabetes noong twenty eleven, ang taon na nagsisimula pa lang siya sa kanyang karera sa showbiz. Noong twenty twenty-three, isang nakakagulat na balita tungkol sa kalusugan ni Mona ang ibinahagi ni Ivana sa isa niyang vlog. Ilang taon nga raw mula nang madiagnose sa sakit ay tila lumala raw ang kondisyon ni Mona. Pagbubunyag pa ni Mona, sinabihan na siya ng doktor na pwede siyang magkaroon ng komplikasyon sa utak kapag hindi siya nag-ingat. Noong mga panahong yon ay may komplikasyon na sa puso at sa baga si Mona. Sinabi rin daw ng doktor ni Mona na tuwing magkakadiabetic ketoacidosis siya ay palala ng palala ang kanyang kondisyon. Joy Viado. Ang yumaong komedyante at aktres na si Joy Viado ay matagal na nakipaglaban sa sakit na diabetes na umabot ng mahigit tatlong dekada. Noong twenty fifteen, dumaan siya sa matinding pagsubok ng muntik nang ma-amputate ang kanyang kanang paa dahil sa impeksyon na nagsimula sa kagat ng insekto at lumala dahil sa kanyang diabetes. Pumanaw si Joy sa edad na fifty-seven noong twenty sixteen sa Quezon City General Hospital matapos makaranas ng atake sa puso. Jaya. Ang O P M icon na si Jaya ay mayroong type two diabetes, isang karaniwang kondisyon na nagdudulot ng mataas na antas ng glucose sa dugo. Si Jaya, na kasalukuyang nakabase sa Amerika, ay nagbahagi noong twenty twenty-one tungkol sa kanyang kondisyon sa isang press launch ng isang medical device company. Noong huling bahagi daw ng twenty ten, nadiskubre ni Jaya na siya ay may type two diabetes, kaagad pagkatapos niyang manganak sa kanyang panganay na anak. Simula noon, naging aktibo si Jaya sa pag-adapt ng mas malusog na pamumuhay tulad ng tamang pagkain, regular na ehersisyo at pagsunod sa mga reseta ng doktor. Hindi hinayaan ni Jaya na pigilan siya ng diabetes sa patuloy na pamumuhay ng pinakamahusay na yugto ng kanyang buhay. Bentong. Pumanaw ang sikat na aktor at komedyante na si Bentong sa Fairview General Hospital noong February nine, twenty nineteen sa edad na fifty-five dahil sa cardiac arrest. Nauna nang naiulat na si Bentong ay may sakit na diabetes. Nakilala si Bentong sa kanyang mga hosting stints sa mga noontime shows ng A B S C B N. Arnold Clavio. Ang G M A News pillar na si Arnold Clavio ay na-diagnose na may diabetes noong two thousand five. Ibinahagi niya na noong na-diagnose siya, ang kanyang blood sugar ay four hundred eighty. Dahil dito, itinayo niya ang Egan Foundation na tumutulong sa mga kabataang may diabetes. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Arnold ang kanyang weight loss tip para makamit ang kanyang ideal weight. Sa kanyang Instagram post, nagbahagi siya ng short video clip ng before and after photo niya.
Makikita na malaki ang pinayat ni Arnold mula noong twenty eleven. Ayon sa kanya, mas pinili niyang i-regulate ang kanyang pagkain kaysa magpunta sa gym at mag-workout. Dagdag pa niya, hangad niya maka-inspire na kanyang Instagram followers para tutukan ang kanilang pangangatawan at mas maging healthy. Mike Enriquez. Noong August twenty-two, twenty eighteen, inihayag ng yumaong newscaster and T V host na si Mike Enriquez na nag-medical leave siya dahil sa mga karamdaman tulad ng sakit sa kidney, puso at diabetes, kasunod ng kanyang pagkawala sa twenty-four Oras at Super Radyo D Z B B. Sumailalim siya sa heart bypass surgery at kalaunan ay bumalik sa broadcasting noong November twenty eighteen. Ngunit noong December twenty twenty-one, kumuha siya ng isa pang medical leave of absence kung saan sumailalim siya sa isang kidney transplant. Nakabalik siya sa trabaho para sa twenty twenty-two Philippine Presidential Election coverage pero muling nag-medical leave matapos nito. Noong August twenty-nine, twenty twenty-three ay pumanaw si Mike Enriquez sa edad na seventy-one. Alma Moreno. Sa isang interview noong May twenty twenty-three, hindi napigilan ni Alma Moreno na maluha at maging emosyonal habang ibinabahagi ang mga pagsubok na kanyang pinagdaraanan sa kalusugan. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng hypertension at diabetes dahil sa pagtanda. Bukod pa rito, ang pinakamalubha niyang karamdaman ay ang multiple sclerosis. Pero sa awa ng Diyos, hindi pa naman ganoon kalala ang diabetes niya dahil hindi pa niya kinailangang mag-take ng insulin. Dagdag pa ni Alma, kontrolado naman ang lahat, lalo na ang kanyang blood sugar at blood pressure. Ngunit dahil mayroon pa siyang ibang iniindang sakit bukod sa diabetes tulad ng multiple sclerosis, pinayuhan siya ng doktor na bawal siyang ma-stress. Marissa Sanchez. Ang Pinay singer-actress host na si Marissa Sanchez ay isa sa mga na-diagnose ng type two diabetes. Ibinahagi ni Marissa na may panahon na siya ay nagiging labis na iritable na iniisip niya na baka hormonal imbalance lamang yon. Hanggang sa napagtanto niya na ang sugar level ay sobrang mataas na pala. Ibinahagi rin ni Marissa na noong mga panahong yon, nakakaramdam siya ng mga sintomas tulad ng pagkahilo, blurred vision, madalas na pag-ihi, labis na pagpapawis at parating gutom. Una siyang natakot sa mga epekto ng diabetes at sa kahirapan ng pagbabago ng pamumuhay. Ngunit dahil sa suporta ng kanyang pamilya, mga kaibigan at doktor, na-overcome niya ang kanyang mga takot at mga pagsubok. Payo ni Marissa sa mga taong may diabetes na panatilihin ang positibong pananaw, sundin ang malusog na pamumuhay at sumunod sa pag-inom ng gamot at sa mga payo ng iyong doktor. Sammy Lagmay. Ang yumaong T V and movie comedian na si Sammy Lagmay ay na-diagnose ng diabetes noong two thousand eight na nagdulot ng komplikasyon sa kanyang mga kidney. Simula twenty ten, siya ay sumailalim sa dialysis at unti-unting nawala na ng paningin. Sa kabila ng kanyang karamdaman, nagawa ni Sammy na manatiling aktibo paminsan-minsan.
Bagamat mauunawaan na marahil ay prone siya sa panghihinayang sa kanyang mga huling panayam, sinabi rin ni Sammy na nais niyang magdulot ng ngiti kapag naaalala siya ng mga tao, katulad ng kanyang idolo na si Comedy King Dolphy. Si Sammy ay pumanaw noong June twenty-six, twenty eleven dahil sa komplikasyon mula sa sakit niyang diabetes. Lolit Solis. Nagkaroon ng malaking takot sa kalusugan ang entertainment columnist at talent manager na si Lolit Solis sa pagsisimula ng taong twenty twenty-three nang maramdaman niyang nagkaroon siya ng mild stroke pagkatapos ng kanyang dialysis. Sa isang Instagram post noong January four, twenty twenty-three, sinabi ni Manay Lolit na nagkaroon siya ng big scare in my life nang biglang tumigas ang kanang bahagi ng kanyang katawan pagkatapos ng kanyang dialysis session. Nagbahagi rin si Lolit na dapat sana ay idadaan ang kanyang catheter sa kanyang bisig, ngunit dahil sa kanyang diabetes, mananatili ito sa kanyang leeg. April Boy Regino. Noong twenty fifteen, ibinahagi ng late singer-songwriter na si April Boy Regino na siya ay dumaranas ng diabetic retinopathy, isang kondisyon sa mata na maaaring magdulot ng pagkawala ng paningin at pagkabulag sa mga taong may diabetes. Sa isang panayam noong twenty sixteen, sinabi niya na ang kanyang kaliwang mata ay naging ganap na bulag, habang ang kanyang kanang mata ay nakakakita lamang ng kaunting liwanag. Sa kondisyong ito, naging limitado anya ang kanyang performance. Noong November twenty-nine, twenty twenty, pumanaw si April Boy sa edad na fifty-one.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!